Milyon! At milyon-milyon palakpak, walang iba para kay Coach M J Mainar!
Yes! Good morning! Yes, upo na lahat. Ayan. Thank you so much. Of course, Mentor Julian Wimbeck. Palakpakan naman po sa atin si Mentor Julian. Excited ba ang lahat? Ah, grabe. Thank you so much sa lahat nandito right now. And um, grabe, uh, thankful din ako right now kasi nga nandito kayo ngayon. And I know na kaya kayo nandito right now kasi nga um, gusto nyo makita and gusto nyo makarinig ng totoong kwento kung paano nga ba natulungan yung isang uh, ordinaryong tao gaya ko. And sino nga ba dito yung mga first time? Taas ang kamay. Ayan, pwede bang tumayo yung mga first time? Tayo muna, tayo, tayo. Ayan, para makita natin kung gaano ka pogi, gaano kaganda kasi nga meron tayong eye glow, di ba? Talaga. <laughs> Yes, palakpakan natin yung bagong products natin. And of course, um, palakpakan din natin yung mga bago nandito right now. Palakpakan natin, guys. Alright? And syempre, um, sino yung mga Bisaya dito? Bisaya? Ah, grabe, daghana, oy. <laughs> Diba? Basta Bisaya, gwapa, gwapo. Ayos. And yun nga, um, right now, nandito ako ngayon sa harapan ninyo dahil um, produkto lang din ako ng ating online platform, ng ating company, kung paano nga ba natulungan yung gaya ko, di ba, na dating probinsyano lang and talagang isang ordinaryong tao lang na nagkaroon, nangarap lang na sana magkaroon ng magandang buhay, and right now, eto na. And gusto ko sana na makinig kayong lahat, tignan niyo mabuti kung paano ako nagkaroon ng results. And naniniwala ako na lahat nandito right now, at kung ikaw nangangarap, ikaw na yung susunod na maglalabas ng magandang resulta. And yun, para mas makilala niyo ako sino nga ba ako. Anyway, uh, I'm Coach Mark Joshua Mainar. So dating empleyado lang din na nagkaroon ng magandang resulta. And uh, isa din ako sa bagong milyonaryo ng aming community. Palakpakan natin, guys. And syempre, para mas makilala niyo ako, sino nga ba ako dati, before ako magkaroon ng magandang resulta. Ayan, paano ba yan? First time eh, paano ba yan? Ay, naka-off ba? Wait lang ah. Ayan ah.
Alright, ayan. So, nakita nyo naman guys, di ba? Napaka-cute ko dyan. <laughs> Anyway, um, yun. Um, from Probinsyano, Southern Leyte, Visayan ako. So, talagang kagaya nyo lang din talaga ako nangarap uh, lumipad ng Maynila kasi nga, syempre, sino ba tayo, di ba, sa probinsya, alam naman natin, ang hirap ng buhay doon. Tama? So, puro kamote, saging, yun lang talaga yung kinakain <laughs> natin doon, di ba? And kagaya nyo din, talagang naglakas loob ako. Siyempre, sabi ko sa sarili ko that time, na kagraduate na ako ng college, eh, sabi ko, um, gusto ko talaga magkaroon ng magandang buhay. Gusto ko matulungan yung family ko, um, umangat, and talagang, alam niyo yun, makuha ko yung mga pangarap ko. And kagaya nyo din, di ba, sa mga Bisaya dito na lumipad, pumunta ako ngayon, and sabi nga, sabi nga ng family ko that time, parents ko, di ba sabi, pag nag-aaral ka mabuti, pag nakagraduate ka, and pag naka-work ka, tama ba, magkaroon ka ng magandang results? And sino ba yung mga empleyado dito? Satisfied ba kayo sa resulta niyo bilang empleyado? Tama. Ganun din po ako. Kasi actually, nung time na yon, naging empleyado ako. Ayan. So, naging, after ko mag-graduate ng college, alright, so, that time, hindi ko nakuha yung T O R ko. Kaya, pumasok muna ako bilang isang production worker. Kasi nga, um, seventeen years old pala ako niyan, talagang kumayod na ako sa buhay. Kasi nga, yun, gusto ko talaga magkaroon ng magandang resulta. Gusto kong kumita, gusto kong magkapera, and gusto kong mabigyan ng magandang buhay yung family ko. And syempre, nag-enjoy naman ako niyan kasi syempre yung mindset natin that time, empleyado, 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 empleyado. Yun lang tinuturo sa atin, tama ba? Maging empleyado, tama, mag-serve sa ibang tao, tama ba? And that time, nung time, uh, nakuha ko yung T O R ko, syempre nag-upgrade. Sabi nga nila, pag gamit mo yung course mo, syempre dun ka na mas may excite eh. Kasi nga, gamit mo na yung course mo, yun yung pinag-aralan mo ng almost sixteen years, tama? At talagang sinasabi ko that time, ito na yon. Kaya nung time na yon, naging storekeeper ako. Actually, yung position ko niyan, I T staff ako. So, yung mga kasama ko dyan, yun yung mga tauhan ko, and mukhang hindi I T, di ba? <laughs> So, that time, nag-enjoy na ako kasi nagamit ko yung course ko, naging good-in-good na ako niyan. And actually, um, five years ako naging ganyan, um, napaisip din ako. Kasi sabi ko, parang may mali. Kasi isipin nyo guys, gamit ko yung course ko, five years na ako, pero payslip pa din po yung naiipon ko. Relate ba lahat? And relate din ba yung mga O F W right now na puro receiver din? Di ba? Nasabi ko, five years na eh. Sabi ko, wala pa din nagbabago. And syempre, since na wala akong idea, no choice ako that time, tuloy pa din. Tama ba? Tuloy pa din. And to cut the long story short, ang naging delivery driver na ako. Bakit? Yun yung dumating ng pandemic. Halos lahat naman karamihan dito naapektuhan. Tama ba?
Marami naman ng trabaho, marami nalugi na company, marami mga O F W rin, mga estudyante nag-stop, tama? And yung time na yon, naging delivery driver ako at dyan na nag-start ang lahat. Bakit ako nagkaroon ng magandang resulta? Kasi that time, uh, umaraw nun, um, nag-deliver ako sa Pasig. So, nung pumunta ng Pasig, biglang umulan, na sumilong muna ako sa S M Marikina that time. At doon ako napaisip na sabi ko, teka, parang hindi ko na-deserve yung buhay ko na to ah. Kasi isipin nyo guys, graduate ako ng college, tama? Magkano nilabas ng parents ko, malaking pera yun, tama ba? Pero mauuwi lang ako sa pagiging delivery driver. Di ba? Kaya nung time na yon, napaisip ako, di pwede to. Kaya nung time na yun guys, nag-decide ako, ano yung solusyon ko? Mag-abroad. And nung nag-time na mag-abroad na ako nun guys, actually good news kasi lilipad na ako ng Taiwan. And actually, one week na lang yon. Kin-, kinat ko na, one week na lang yon, nag-decide din ako maghanap ng part-time. At nung nakita ko yung platform, sino ba yung nag-how lang dito? Mga nag-how. Alright? So, same tayo, nag-how lang din ako that time. Nakilala ko yung classmate ko kasi ito yung ginagawa niya. At nung time na yon, may pinakilala siya sa akin tao. Walang iba, of course, Mentor Tanya Morales. Yan. Palakpakan natin. And nung nakita ko yung buhay ni Mentor Tanya Morales, sabi ko, wow, parang iba to. Kasi bakit? Nakita ko yung resulta niya na yun din yung pinapangarap natin. Tama ba? Nakita ko yung resulta niya na sabi ko, ito yung gusto ko eh. At the same time, same din sa inyo, nanood ako ng event. Hindi lang ganito, Zoom event, pero almost nasa two thousand yun eh, yung event na yun. Nasabi ko, hindi, iba to. Sabi ko, di ba kasi kung talagang, sabi na, scam daw, di ba ganun ba? Isa, scam ba, scam? Hindi eh, kasi nakita ko talaga, ang daming tao. two thousand yun eh, di ba? I think umabot pa kami ng, um, three thousand, mga ganun. Tapos, nakita ko yung life ng mga O F W. At doon ako na, na question mark, nagkaroon ng question mark kasi nga, yung mga O F W yun, napauwi ng community natin. At yung mga O F W yun, sabi nila sa event, i-take advantage nyo na yung experience namin na matagal na sa abroad, wala nagbago, but sa tulong ng community to, nagkaroon ng magandang resulta. At doon ako, di ba? Palakpakan natin guys. And doon ako nagtanong sa sarili ko. Sabi ko, what if kaya, wag na akong tumuloy sa abroad. I-take advantage ko yung, um, opportunity na to na gawin ko at baka magkaroon ako ng magandang resulta gaya nila. Yes? And nung time na ginab ko yung platform natin, naging part ako ng Project High Community ng, um, company natin, dito na ako nagkaroon ng magandang resulta. Yan, pinapalakpakan yan. Dati, hindi ako nare-recognize sa work ko. But sa community natin, naging top one tayo at nung dating kumikita lang ng ten to fifteen thousand per month, dito na po tayo nagkaroon ng magandang resulta at kumita po tayo ng fifty to one hundred thousand per month sa platform natin. Pinapalakpakan yan, guys. And Yung results na yan, same lang din talaga yan sa sitwasyon niyo right now. Na ako, nanonood ako, nakikinig ako, nasabi ko sa sarili ko that time, nakaupo ko, time will come. Ako din yung magkakaroon ng income na yan. At yung income na yan, dahil din yan sa panonood ko, gaya nyo. Kasi nakinig ako, sabi ko walang imposible. Tama ba? Kung nagawa ng taong yan, magagawa ko din, tama ba? Magagawa nyo din, tama ba? Kaya nung ginrab ko yung opportunity to, dyan tayo nagka-result, sa uh, nag-back-to-back six-figure din tayo dyan, kumita din tayo ng eighty-five, uh, eighty-one thousand, and ito yung hindi ko makakalimutan sa lahat, guys. First time kong kumita ng fifty thousand in just one day. Yes, i-highlight ko yan kasi tanda-tanda ko yan eh. Kasi yung time na yan talaga, guys, talagang di ko in-expect na talagang after nung ginawa kong hustle sa platform natin, is kumita talaga tayo dyan. Hindi lang yan. Dito, dito, dito na nagpalabas ng first six-figure check check ko. Eh, na para sa akin, medyo naiyak ako that time eh. Until now, naramdaman ko pa <laughs> kasi yan yung hindi ko makalimutan. Kasi tandaan nyo guys, probinsyano lang po ako. Never po akong uh, naka-experience na kumita na malaki. Tama ba? But dito sa online platform natin, dito po tayo nagpalabas ng one hundred thousand isang buwan yan. Na para sa akin guys, kinikita na po yan ng mga abroad. Di ba yung matataas yung rank sa abroad, tama ba? Na talagang para sa akin guys na yung cheque na yan, o para sa akin, yan yung first cheque ko na talagang hindi, hindi, hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. And sabi ko nga, noong time na yon, nakita ng mga pinsan ko, kasi actually pinsan ko, not, di, di, hindi sila believe sa platform natin. And nung nakita nila yan, doon sila na-amaze. Sabi nga sa akin, buti na lang talaga, naging matigas yung ulo ko. Kasi nga, naniwala ako sa nakikita ko eh. Tama ba? Naniwala tayo sa nakikita natin right now. Naniwala tayo na time will come, tayo din talaga maglalabas ng malaking resulta. And of course, yan, bilang isang probinsyano, syempre, sino ba yung nagpipisonet dito? <laughs> Di ba? Nagpipisonet, nagka-computer lang, di ba? Pupunta sa computer shop. And syempre tayo, naglabas din talaga tayo ng sarili nating Apple MacBook. Di ba? Na talagang dati, ano lang eh, para sa akin, ano eh, imposible. Kasi magkano po yung ganyang lap, na ganyang gadget na yan. Tama? Bilang isang empleyado, di kaya, magkano lang yung income natin, ten K, pero yung ganyan, magkano yan? Tama ba? And dito ko din talaga na-experience na dito sa platform natin, kahit hindi mo na pala pinapangarap, binibigay. Kaya nga, Doon ako na-amaze lalo. Sabi ko nga, buti na lang talaga, yung nakita ko yung taong yon, doon talaga ako nagkaroon ng idea na hindi lang sa pagiging empleyado yung dulo ko. Hindi lang hanggang empleyado yung kaya ko because deserve ko pa ng mas mataas dito. And syempre, yan, ito yung pinaka-memorable din sa akin. Di ba sinabi ko na sa inyo na talagang ako po yung isa sa pinakabagong naging part ng Millionaires Club member ng company at ng community natin. And that time, seventeen years anniversary ng company natin yan. And binalikan ko lang yung dating ako na ordinaryong tao lang naman ako. Sometimes sumisigaw pa sa event, sabi ko, ako na yung susunod. Ako na talaga. But right now, di ba? Yung taong yan katabi ko, yan mismo yung taong nagpakita sa akin ng vision. Ano ba yung kayang gawin ni M J Mainar? And syempre naman, sa lahat ng dito right now, na ikaw right now nangangarap din. Nangangarap na magkaroon ng magandang resulta. Kung ikaw naman, ah, bago pa lang, nangangarap din talaga na magkaroon ng ganyang result, maniwala lang kayo, tuloy-tuloy lang. Kasi ako right now, itong pagtayo ko dito ngayon, ako kasi yung nagpe-presenta ng pwede maging resulta nyo. At kayo naman nanonood right now na beginner pa lang, kayo nagpipresenta nung dating ako. Kaya, tama ba? Clear ba sa inyo yung pwedeng mangyari sa inyo ngayon? Diba? And syempre, lifestyle. Actually, di ko na nilagay lahat. Napakadami kong lifestyle na experience sa community natin. And ito lang yung pwede kong masabi sa inyo. Dati, hanggang nanonood na ako sa T V. Dati, nagla-like na ako sa mga, um, lifestyle ng mga kaibigan ko na mas angat sa buhay sa akin. And dati, sabi ko, kailan kaya ako magkakaroon ng ganung buhay? Dati nagtatanong ako, kailan kaya ako makaka-travel ng ganon? Kailan kaya maka-experience ng ganito? Hanggang tanong lang ako. But nung time naging part ako ng community, na-experience ko na siya ngayon. Ang good thing pa dito, alam kung bakit? Ni piso wala akong ginastos dyan. Ang ginastos ko lang yung outfit ko kasi nga, di ba, isa yan sa mga talagang binigyan ng community na lifestyle na libre lang. Right? And syempre, yan din yung lifestyle na sabi ko sa sarili ko, grabe no, kasi probinsyano eh. Pag-iisda lang alam, magsasaka lang alam. But right now, ang dami ko na napupuntahan na iba't ibang lugar. Actually, yung pinaka-latest sa travel ko din is yung Bicol. And hindi ko rin makakalimutan yung Bicol na yan kasi nga, syempre, kasama ko din yung mga taong tumulong din talaga sa akin. Sabi nga nila guys, kung gusto mo talaga maging result, magka-, ah, magkaroon ng magandang resulta sa buhay mo, kailangan na may taong nag-guide sa'yo na nakarating na doon sa pupuntahan mo.
Ang sarap sa feeling kasi mag-isa lang akong lumaban sa pangarap ko, ni family ko negative, pero sa, dahil sa mga taong yon, dahil sa tulong nila, dahil sa pag-guide nila, nagkaroon ako ng magandang resulta. And gusto ko lang sabihin sa inyo guys, mag-isa ka man ngayon, hindi man support yung family mo, okay lang yan. Bakit? Nandito yung community natin na handang tulungan ka. At tandaan mo, hindi lang community to, hindi lang community to. Kumbaga, second family mo na to, na talagang sasamahan ka ano man ang mangyari. Kaya para sa akin, tuloy-tuloy lang talaga. And syempre, di ba? Latest, uh, pinaka-latest income ko yan, last month lang yan guys. Naglabas ulit tayo ng another six-figure income. Na para sa akin guys, bakit ko siya pina-highlight always? Kasi guys, nagiging normal na lang ang one hundred thousand per month dito sa community to. At kung nagagawa ko nga right now, di ba? Of course, kayang-kaya nyo din. Kayang-kaya nyo din. And yun nga, um, ito din yung talagang hindi ko rin makalimutan kasi nga that time din, talagang wala akong ibang ginawa guys, kundi talagang mas, mas lalo kong naintindihan yung community to. Parang naintindihan ko lalo, the more pala na totoong tumutulong ka talaga sa tao, the more na nasa puso mo yung pagtulong, believe me, believe me, yung blessing na gustong ibig, uh, gusto mo mangyari, kusang ibinibigay na lang ni God yan sa'yo. Ang kagandahan lang talaga dito guys, alam mo bakit? Kasi ulit-ulitin ko sinasabi sa inyo, hindi nyo to gagawin mag-isa. Nandito yung community natin, nandito na yung mga taong successful talaga na para sa akin, iga-guide at dadalhin ka sa totoong daan para magkaroon at maabot yung mga pangarap mo. At syempre, before din ako magtapos guys, ayan, decide now. Decide now, kasi para sa akin guys, kung ikaw right now hindi ka pa satisfied sa resulta mo, kung ikaw, uh, kagaya sa mga bago, kung hindi ka pa okay sa resulta mo ngayon, hindi ka pa masaya, naguguluhan ka pa, hindi okay yung resulta na binibigay sa'yo nasaan ka man ngayon, ang kailangan mo lang gawin is mag-decide. Kung gusto mong baguhin yung buhay mo, kailangan mo lang gawin is mag-decide. Kung gusto mo ng changes, kailangan mo lang mag-decide. Kasi para sa akin, kung magdi-decide ka at paninindigan mo yan, believe me, humanap ka lang ng tamang community, maghanap ka lang ng tamang opportunity, at kung nakikita mo doon, sa dalawang yun, napakadami na natutulungan. Nakita niyo yung picture niyan? Diba? Tignan niyo kung gaano karami natutulungan dyan. At kung nakikita mo, mag-decide ka lang. Kasi yung desisyon na yan, yan din yung magpapabago ng buhay mo. Yung desisyon na yan, Yung desisyon na yan, yan din yung mag-iingay. Kung ikaw ngayon tahimik, at kung ikaw ngayon is talagang para sa akin is nangangapa pa. Sabi ko nga, mag-decide ka lang. Kasi nga, darating at darating yung araw na yung resulta na pinapangarap mo, mangyayari yan. And last is, believe in yourself and you will be unstoppable. Negative man, or ikaw man mag-isa right now, maniwala ka lang. Unang-una, para maging, uh, maging successful ka sa buhay, kailangan mo maniwala, number one, sa sarili mo na kaya mo. Kasi dulo, di ba, ang kakampi mo, sarili mo. Pero the moment naniniwala ka one hundred percent, ano man yung pinagdadaanan mo, ano man yung pagdadaanan mo pa, maitatawid at maitatawid mo yan. And syempre, para sa akin guys, tiwala lang. And always remember, God is good all the time. Time will come, ibibigay at bibigay yung gusto mo mangyari sa buhay. Thank you so much, guys! And sa lahat nandito right now, syempre, wala nang ibang mangyayari kundi kayo na ang susunod.